Dito kami sa fiestahan, ang kaya ang ingay. Yan oh. Oh my goodness. Oh, di bali na lang. Ayoko na. <laughs> Ang ganon. Grabe, oh. Tignan mo, oh. <laughs> Yan. Ito, oh, dito ang bilihan ng ticket, oh. Ikaw ang kusang bibili ng ticket. Tapos, ano, saka ka nasasakay sa pupuntahan mo. Yeah, for the first time. Nakapasyal ako ng fiestahan dito kasi naka, naka, nagkataon weekend. Ayan, oh. Grabe. Tuwang-tuwa pa yung mga bata, oh, sumakay sa ganun. Ayoko nga. Ayan mo, oh. <laughs> Ayan. Bumibili yung mga anak ko ng ticket. Gusto nila na ano, sumakay daw sa ganon. Oh my goodness. Ayoko ng ganito. Namo, oh, yung, ano, yung nasa ano, pataas. Mga tao yung mga yan. Nasa tuktok. Grabe. Ayoko yung ganyan. Oo. <laughs> Ito. Ayan. Ganda, oh. Sus. Ganda. Yan yung ano doon, oh. Yan yung mga tao na yan, oh. Ano ka? Ayoko ng ganun. Nakatakot. Yan yung mga bata, oh.
Mama, hindi ka namin binigyan ng ano kasi hindi ka naman magra-ride eh.
See? Paano ba gawin yan? See? Wow. Ang ganda, oh. Ito parang ano, sa fiesta-fiestahan. Ayan, oh. Yeah, ang ganda, oh. Oh my goodness.
Ate, okay na no? You wanna swing?
<laughs>
Not like this, no way.
Ayan, oh. Oh, oh my goodness. Woo. <laughs> Ayaw ko ng ganito mamaya. Pagbaba ko, patay na ako. <laughs> Oh my goodness.
Woo! Oh, makikifiesta muna tayo.
Melanie, you can. Why? Why does why
Ayan oh.
Just go. It's fine.
Yan, ang galing naman nun, oh. Ano? Water gun. Yung water gun pala, kung ano yung nabaril mo, yan ang mapapalanunan mo. <laughs> Oh my goodness. <laughs> Eh, paru-paro na sa ano sila, oh. Tatlong ay apat na tao nasa taas. Grabe. Ayoko ng ganun. To, babarilin mo yung ano, kung ano yung nabaril mo, yun ang panalo mo. Sana mabaril ko yung, oh, yung pink. <laughs> Nakakatuwa. Ito naman, nakakatakot naman tong sakaya, sakayan na to, oh. Grabe. Ang taas-taas nito, Diyos ko. Grabe. Yung mga bata nasa taas, oh. Ay. <laughs> Ano. Yan. Ah, gaganda. May mga bata, oh, nasa tuktok na sila, oh. Yan, oh. Ay, nako, yung mga bata, oh. Ang galing. Paru-paro. Parang bee. Ito naman Ferris wheel. Grabe. <laughs> Nahanap ko yung mga anak ko, di ko makita sila. Ang daming tao kasi. Di ko alam kung saan sila napunta. <laughs> Oh my goodness. <laughs> Pabilis ng pabilis. Oh my goodness. Ooh. Yung sa kabila din, oh. Ganyan, oh. Mas gusto ko naman to, umiikot-ikot lang siya. Pero ito, oh, nakaka kakatakot din. Grabe. Oh my goodness. <laughs> Mas yung kabila doon, oh, Ferris wheel. <laughs> Nakakaano. My goodness. Nakatakot naman to, mabilis. Nakakahilo, ayoko nang sumakay ng ganito nga. <laughs> Oh. Kala ko may ano.